Sa ganda mong taglay, sila'y maaakit. Kapag tinapuan ng tanaw, mabibighani ang sinumang sisilay. ¿Quién es ella? La Bulakeña, wari mo ay buhay na obra, hinalintulad kay Sino ka ba sa buhay ni Luna?
Maria Clara!
¿Quién?
Kahit na ang mga araw ay nagbabago, ang mga oras ay nagdudulot ng pagod, at ang mga taon ay nagbibigay ng mga guhit sa mukha ko, ang aking pag-ibig sa iyo, Ibarra, ay nananatiling walang pagbabago. At ang aking puso ay patuloy na naghihintay sa iyong pagbabalik.
Inay!
Asan ang mga anak ko?
Si Don Rafael Ibarra, isa siyang pilibustero na walang galang na may kapangyarihan. Akala mo kung sinong mabuti.
Maria Clara!
Anong oras na ba?